Okay. Last day na. Babay na Nagsasa.
Namula na si ate. Ayan!
This is the last day dito sa Magsasa.
Kaya lang kasi tayo yung highlights ngayon.
Sana makabalik ulit dito.
Followers. Followers. Followers.
Kaya sobrang enjoy. Last day. Gala tayo. Yan, di ba? Last day na to. Nagsasa.
Ganito. Dahil sa gusto nila makilala si Mami Mitch, nag-cancel sila.
Bye-bye, Nagsasa. Sana nag-enjoy kayo sa mga ginawa naming trip dito sa Nagsasa. At makakuha kayo ng idea kung saan kayo mamamasyal next year o ngayon. Habol kayo sa summer dito. Enjoy na enjoy dito. Bye-bye. Bye-bye.